Ayan na uli. Ano ka dyan, oh?
Kaya ako, loko-loko eh.
Okay guys. Pauwi na mga elektrisyang gala. <laughs> Okay, share ko lang po sa inyo yung mga ginawa namin trabaho kanina. Nag-ano kami. Dahil wala kaming electrical na trabaho, pero ano ba yun, yung may kaugnayan pa rin yun sa electrical. So nag-ano kami kanina, palitada. Yun ay ano, preparation namin para do sa paglalagyan namin ng ano, ng wire gutter at saka ng breaker gutter. Ganun din pala sa entrada namin, yung service entrance na saturated. Yon. Bali, 3 phase yun, yung aming ikakasang entrada doon, service entrance. <laughs> Bali ano yun, 3 phase, 4 wire. Okay, yun po. Bali ano yun, yung 3 phase, ang voltahe nun ay ano, 230 volts. So ang naka ano yun, naka delta configuration yun sa transformer.
40 volts.
So ano yun, yung kasi ano yun eh, mataas na building sa munisipyo. Kaya 3 phase yung ano, yung supply niya. Kasi ilalagyan nyo ng elevator. Yan. Kaya lang, okay na, huwag na pag-usapan yung tungkol doon sa technical. Pag-usapan na natin tungkol doon sa tinayo namin na ano, na poste at saka yung sa palitada.
Ay, di ang motor ng elevator yung three phase.
So yung bossing namin, ano na, niyang hindi na siya kumuha ng mga tauhan na magpapalitada. Although yung trabaho naman namin talaga sa kanya ay tungkol sa electrical.
Oo nga, 3 phase ngayon.
Eh, dahil madalang ang gawa ngayon, so hindi na tayo nagpipili pa sa mga trabaho. So kahit palitada, paggagawa ng poste, kinukuha na rin namin. So dagdag income yun para sa amin dahil matagal pa yung ano, madalang pa ang mga nagpapagawa ng tungkol sa ano, mga electrical, sa entrada, gano'n.
Kasya ba?
So malaking bagay sa amin yon.
Kasi tatabi.
So ngayon, pauwi na kami. Iniwanan na namin yung aming ginawang ano, palitada. Patitigasin na muna namin yon para pagtigas nun bukas, mag-ano na kami, mag-entrada na kami. Kakasana namin yun ng service entrance na saturated yung type ng installation niya.
Okay, so yung share ko yung video ko, panoorin niyo sana para kahit papaano makita niyo naman yung mga counting skill namin na hindi lang siyempre electrician, hindi lang tungkol sa electrical. <laughs> Pati ano, pag-i-steel man yan, dala namin yan. Yan oh. Welder, driver, electrician, mason. <laughs>
Mason, taga to ano lang, taga to ka nga.
Yung isa, ano yan, yeah, welder din yan. Welder, mason, electrician.
Helper pa.
Yan. Ah, foreman namin. Foreman, mason, electrician din yan. Dalahan na kami lahat. Ay, si Boss Balong, nasa likod. <laughs>
General.
Eh, yung kanin paa, yung kanan kamay.
General Public.
<laughs> Yan, general namin, general problem daw. Okay, see you in the next video. <laughs> Okay. Yan oh.
Palo naman, palo.
<laughs> Pahinga pamalo. <laughs> Saan ko gusto mapalo? <laughs> Oh, pag kailangan nyo ng halo, may halo pa ako ha. Ito sa katawan ko, dami oh. Okay, shout out, shout out naman tayo. Ah, sa'yo, bike tayo. Shout out sa'yo. <laughs> Salamat sa mga comment mo sa akin ha. Kung mahilig kayo sa mga adventure, sa mga biking, pagbabike, panoorin nyo si ano, bike tayo.
May wire nga yan eh.
Okay, update naman tayo sa mga ginagawa namin, mga ka-electrician gala. Yan, nagbabara na ako. Yan, kaya magtrabaho mga multi-skill ng mga electrician gala. Yan o, kala mo talagang mason oh. Pwede nang pampakiyawan. <laughs> Yan o, may taga-abot pa ako. Yan, ba, quit-quit lang hanggang sa matapos. Okay. Yan. Galawang ano yan, galawang pakiyawan, pwede na yan.
Okay, tapos na kami sa pagpapalitada. Okay, maganda naman naging resulta. Okay, salamat sa mga nanood, mga ka-elektrisyang gala.